Hindi namin kayo sasaktan! Huwag kayong manulak!
Ayon sa P N P, humigit kumulang dalawandaang pulis ang nakadeploy sa magdamagang protesta ng nasa dalawandaang rallyista.
Dalawang daan daw yung rallyista. Hindi ako naniniwala dyan. Sorry ah, I was there. Hindi dalawang daan yan. Ano ba? Mga libo. Libo ho yun nandyan. Hindi, hindi dalawang daan. Sorry ah, pero I, I beg to disagree. Madilim lang kasi. Kaya hindi mo makita yung iba na nasa gilid-gilid. Alam mo, ganito yan eh. Yung mga nasa harap, alam mo talagang sila yung mga galing sa Raha Suliman na rally. Pero ang dami ho dyan, yung mga, mga teenager, mababait, magaganda, <laughs> mga pogi, mga may pera. Alam mo, hindi totoo, hindi ako nagbibiro. Nasa gilid-gilid lang sila. Mapapansin mo sila eh. Kasi iba yung demure nila. Hindi ko naman sinasabi yung mga nasa harap, jologs ha. Hindi ko, hindi ko sinasabi yon. Kaya lang sila, alam mong basang sisiw na. Galing na sa Raha Suliman, naulanan na. Eh, yun na ibig ko sabihin ha. Pero itong mga dumating lang dito, dahil sila po ay nakinig sa panawagan ni Kiko, may mga matatanda nagrally, may mga, mga galing pa sa ibang bansa. Alam mo, hindi to hinatak.